Kaya nga. Say hi! Balik mo na doon. Sorry mo. Meron pang kasama. Hello, hello, good day mga sisi. Nakakatamad pang bumangon. Kasi wala naman kaming pasok, day off ko. Magpapahinga kami. At merong makulit dito. Ang aga mong gumising. Mukhang magbabantay na naman tayo ng bata ngayong araw. Ikaw ah. Saluluharin yung mga sis, tulog pa. Medyo sinisipon din kasi ako ngayon. Kaya tinatamad akong bumangon. Kita niyo naman yung ginagawa niya. Ang aga-aga pa lang nagkalat dito sa may higaan. Di pa kami nakakaligpit. Ayusin mo na yan para bababa na tayo. Aga mo magkalat dito. Asan si Mama? Ha? Wala na. Hindi ka sumama. Bilisan mo, ayusin mo na yan. Bili na tayo ng almusal. Isang pansit nga, be. May carbonara ka na. Magsisinangag. Sinangag na lang. Tapos dalawang pansit. Tsaka isang cheese dog. Ano ba? Katatapos lang natin maligo mga sis. Ngayon, lalabas <laughs> muna kami. Tingnan nyo, oh. Ayan oh, panay kasi iyak eh. Masyadong pasaway eh. Saan pupunta? Tignan mo, meron pa siyang hawak na lip balm oh. Marunong na siya maglagay ng lip balm. Ingatera masyado. Lalabas muna kami. Kasi maghapon na tayo nakahiga na naman. Maglakad-lakad muna tayo sa labas. <laughs> Igagala muna natin tong batang to bago umuwi. Ibalik mo yan. Kanino yan? Ha? Panay iyak kasi. Magpapa-fresh muna tayo. At gogora na tayo mga sis. Kaysa naman nandito lang tayo sa bahay buong maghapon. Tingnan mo yung hawak niya oh. Yung lip balm ko pinapakailaman niya. Marunong siya maglagay oh. Kanino yan? Sa akin yan, di ba? Oh, ibalik mo na yan doon. Balik mo na doon. Sauli mo na yan. Pakilamera ka, ah. Ayan, happy na naman po sila mga sis. Sa punta nis. Sasakay na kami ng motor. Magsisimba lang tayo saglit. Magpa-family day muna kami mga sis. One big happy family. Yung isa, yan oh. Meron pang kasama. Nakakatamad kasi sa bahay. Ay ka dun oh, kay mama.
Hey.
Diba yung mo sumakay?
Dalawa sana bibilhin ko, ayaw niya eh.
Kaya nga. Say hi!
Yee!
Stop mo muna. Pag umandar na.
Ayaw mo sumakay sa ayon eh.